Ako si Ben, at tara, samahan niyo ako. At ngayong araw nga ay magpaparehistro ako ng aking motor. Magkano nga ba ang nagastos ko? Dito na nga pala ako dumaan para hindi traffic. Bale, ang labas ko nito sa may tulay na ng Malasin. Tapos madadaanan ko yung San Jose City General Hospital. Oo, totoo nga na magastos magparehistro ng motor. Pero kung yung motor natin ay ginagamit nating panghanap buhay, huwag tayong manghinayang. Kasi every time na may checkpoint na lang ba magtatago tayo at iiwas? Kung tayo ay iikot, mas mapapagastos tayo sa gas. Ang advantage din nito in case na may aksidente, at least kahit papano may laban tayo. Ang motor naman pwede mong tawaging liabilities. Pwede mo rin naman tawagin na asset. Magiging liabilities yan kung pampoporma mo lang. Pampapasyal, pangra-ride. Pero kung at the same time ginagamit mong panghanap buhay at pangtrabaho na kumikita ka, matatawag mo yan asset. Ayan nga, narating na natin yung Jubila Testing Center dito sa May Tayabo. Ale, one-stop shop na pala dito. Pwede ka dito magpaayos ng insurance, pwede ka na ditong magpa-emission test, pwede mo na rin ditong iparehistro. Kasi nga meron na rin ditong Vehicle Registration Extension Facility o B R E F. Tapos wala pang masyadong pila. Ang una ko nga palang ginawa ay kumuha muna ako ng insurance. Nagbayad nga pala ako ng five hundred fifty pesos. Tapos nagbayad na rin ako ng six hundred para sa emission test. Tapos binigay ko na yung form, nagantay na lang ako sa office. Tapos nung tinawag na nga yung pangalan ko, ay lumipat na ako sa kabila, sa B R E F. Tapos inabot ko na yung papel ko doon sa window. Ah, nagantay na lang ako ng tawag para magbayad. Ale, four hundred twenty-eight nga pala yung binayaran ko. two hundred fifty point fifty para sa registration, tsaka ten pesos para sa legal research fee. And then one hundred sixty-seven point three four para sa convenience fee. Kaya ang total is four hundred twenty-seven point eight four. Ngayon, magkano nga ba yung nagastos ko para sa kabuuan? Insurance fee, five hundred fifty pesos. Emission test, six hundred pesos. Vehicle registration, four hundred twenty-eight. Bale, ang total, one thousand five hundred seventy-eight. Hanggang dito na lang. Thank you for watching.
Shoutout nga pala kay Paps, bike tayo, seventy fifty-five.